Parang kailan nga lang na pumunta kami ng bayan, ngayon naman ay bumalik ulit kami. Hi everyone! Habang kami nga ay nasa biyahe ay nadaanan namin itong S M Mall. Pero hindi talaga itong mall ang pakay namin, kundi dito sa N C C C Mall. Dito kasi mas available yung binibili namin baby essentials ni Yumi, gaya na nga lang ng baby bottle and then yung baby nipples. Dito nga sa entrance sa first floor makikita na kaagad yung chargeable toys na sinasakyan ni Yumi tuwing pupunta kami dito. Kaya grabe rin talaga yung kinang ng mata niya. At dito nga ay umakyat na kami sa third floor dahil dito makikita yung mga baby products. At yan nga agad yung bumungad sa amin ng mga Christmas decors. Saglit ko nga lang yung tiningnan at dumiretso na kami sa baby sections. At ayan, dito kami sa brand ng baby bottles and nipples ni Yumi, ang Philips Avent. Nipple nga lang ang bibilihin namin dyan dahil marami na rin siyang bottles niyan. Bali, nahanap nga namin dyan yung Y-cut na para talaga sa age ni Yumi. Dahil wala kami makitang Y-cut ay nagpa-assist na nga kami dito. Sad to say nga, sabi nga na nag-assist ay hindi daw available yung kanilang Y-cut. Yung negative nga lang daw yung available, pero hindi naman ito pwede kay Yumi dahil mahihirapan si Yumi dumede. After nga namin magpasalamat sa nag-assist ay sabi sa akin ng asawa ko ay pumunta na nga lang kami sa S M, baka naman doon ay available yung Philips Avent nipple. Bali, bumaba na nga lang kami dito at pagkababa namin ay nakita na naman ni Yumi itong dinosaur na to. At dahil hindi makatiis ang parents ni Yumi at ito nga pinagbigyan namin siya. At dahil nabitin pa nga si Yumi, humirit pa nga siya ng isa pa. Ayan, binriefing-briefing nga lang yan siya ni daddy niya at saka siya binirtawan. Grabe, hindi talaga may pagkakailang masayang masaya siya. At ayan nga't muntik pa siya makabundol. Mabuti nga lang nasa likod lang si daddy at napigilan niya kaagad. Sa ganitong pagkakataon talaga is masaya rin ako dahil masaya yung anak. Pagkatapos nga namin sa N C Mall ay dumiretso na kami dito sa S M Mall naman. Sa pag-akyat ay hindi na nga kami gumamit ng escalator dahil gusto daw ni daddy na makapag-exercise pa siya. Kami talaga pag pumapasok dito ay hindi kami nagtitingin-tingin ng mga bagay-bagay. <laughs> Dumidiretso lang kasi kami sa pangangailangan talaga namin ba. Siyempre kapag titignan mo yung prices talaga malulola ka. Kaya as tipid ma'am ay sa online talaga ako bumibili dahil mas affordable. Pero exempted sa online yung baby products ni Yumi gaya na nga lang ng gatas, baby bottles, and baby nipples niya. Bali dito na nga kami sa Philips Avent brand ng bottles ni Yumi.
Model lang naman siya, ma'am. Pati yung style cut niya iba na rin. Pero yung same pa rin po yan sila. Basta natural bottle.
At dito nga hindi kami nabigo dahil nakita na namin yung white cat na hinahanap namin. Nga lang, latest design siya at ito na yung bagong labas ng Philips Avent. Sabi nga na nag-assist sa amin is mas maganda ito compare nung before dahil dito is mas kagaya or mas katulad niya na yung shape ng dede ng nanay. Pero yung price, eight hundred pesos, dalawang nipples lang. Basta latest, mahal talaga. Pero sige lang, kailangan kasi talaga ito ng anak ko. Bale, dumiretso na nga kami dito sa counter at dito sa counter sa gilid niya is meron na rin nga silang Christmas decors na binibenta syempre. Aliw na aliw nga dito ang aking anak kaya syempre habang inaantay namin si Daddy is nag-ikot-ikot muna siya saglit.
Tingin-tingin, turo-turo. Gusto niya nga dito magpabili ng Christmas decors pero syempre hindi ko siya binilihan. Grabe, ang bilis talaga, bare months na kagad. Parang kailan lang Christmas tapos ngayon ay magki-Christmas ulit. Ayun, pagkatapos nga ni Daddy bayaran yung nipples ay nagpa-picture muna kami dito. Yan, naglakad-lakad saglit at pinalaro rin pala namin dito si Yumi. After nga niyang magsawa sa paglalaro ay kumain muna kami saka kami magabiyahe. So hanggang dito na nga lang kami. Salamat sa inyong panonood. God bless!